Magandang araw mga kabuhay. So ito na naman po yung ating episode. Pasensya na ho kayo at medyo matagal-tagal ho tayo hindi nakapag-upload dahil po masyadong busy ho tayo, ano. So ngayon po papunta po ako ngayon sa aking babuyan para tingnan ho yung ating mga baboy doon at magpapainom ho tayo ng pork o milk sa mga bagong silang na biik natin. Kasi meron ho tayong medyo mahihina na piglets para ho maging masurvive ho nila yung kanilang buhay. So kailangan natin silang tulungan hanggang magwalay, ano po. So ayan po yung ating daan papuntang ating babuyan, medyo malapit lang ho yun. So <clears throat> ano nga ba ang pinakamabisang gawin para mag-survive ho yung ating mga piglets? Sayang din ho kung hindi natin pagtiyagaan kasi medyo may kamahalan na ho yung ating mga piglets ngayon. Around 3,500 to 4,000 na ho yung presyo. So ngayon ho is nag-grow out na ho tayo. Hindi na ho tayo piglet production lang kasi nung nakaraan is nahirapan ho tayo magbenta ng ating mga piglets. So ngayon nag-grow out na po tayo. Ibig sabihin from farrowing to finishing na ho tayo. So ayan yung mga alaga nating gansa. So nasa labas na naman. Yan yung medyo nagiging stress natin pag nasa labas at baka masagasaan ng mga sasakyan. So inutusan ho natin yung aking pamangkin para papasukin. Ayan, ay lumalaban pa yung isa. So ayan po. <clears throat> So papasok po yan ang aking babuyan. May medyo kainan din ho dyan sa gilid. So yan. So makikita ho natin dyan yung mga piglets na dapat <clears throat> maisaayos yung kanilang management, ano po, kasi sa panahon ho ngayon is madami yung grabe yung lamig ng panahon. So kaya may dala ho tayong ilaw para pamalit dun sa napunding ilaw. Ayan. <clears throat> Bali may dala ho akong maligamgam na tubig para mapagtimpla ho natin ang gatas yung biik. So ayan po yung aking babuyan. Bali ito po yung lugar na ito, ito yung naging panimula naming mag-asawa sa pagbababoy. Ano po? So ayan po. Makikita ho nyo dyan yung aking mga inahin na manganganak na. Ayan yung pinakauna ko hong baboy. Ayan, kung makikita nyo, manganganak na yan sa February 9. So ayan din ho yung gestating pen natin. Medyo kaunti pa yung ating baboy. Ito po yung ating bagong panganak na inahin. So ayan po, papalitan ho natin dyan yung ilaw kasi hindi umiilaw. Medyo kinabahan ho tayo at baka naputulan tayo.
Yung pala is yung ating timer. So may smart switch ho tayong ginagamit dito, may timer ho yun. Ay yun, nag-automatic nga ho nag-off, kaya medyo kinabahan tayo. Kala natin is naputulan naman tayo ng kuryente kasi yung kuryente ho natin hindi masyadong kalakihan. Ang nangyayari is nagiging kampante ho tayo kasi maliit lang yung ating binabayaran. So ang gamit ho natin ditong tubig is deep well, ano po? Mas mainam ho na deep well yung gamitin natin. May water pump ho tayo. Mas tipid ho. Bali yung nakukonsume ho natin sa tubig pa lang na kuryente is 80 pesos a month. So malaking tulong. Tapos ito po yung mga ilaw natin, naka-automatic ho yan. May oras ho yan. Ayun, inon ko ho dyan yung smart switch natin, manual, minanual ho natin para maging maliwanag ho ulit at may brooding ho yung ating mga piglets kasi masyadong malamig ngayong mga panahon na to. So ayan po. <clears throat> Malaking tulong ho na may automatic. Mag-innovate ho tayo sa ating mga babuyan na yung lalong-lalo na sa mga ilaw, sa kuryente, naka-automatic ho para ma-less po yung ating farm inputs. So ayan po, nagtitimpla na ho tayo dyan para mapainom yung nanghihinang biik natin kasi hindi ho sila makasabay sa pagsususo sa kanilang nanay. So ngayon, tutulungan ho natin sila. So ayan, pork o milk ho na yan is 120 yung isang ganyang kalaki. Meron ho mas mura dyan, medyo maliit lang din, nasa 180, kaya lang yung binibili ko yung malaki na para mas makakatipid ho tayo. Ayan, nangangayayat na yung ating biik. So ayan po, yun yung ginagawa natin, ano? Para mas lumakas yung ating biik. Yan. Yan po palagi kong ginagawa pag may medyo mahina. Hindi ko na ho yung ginagawa na sa tsupon ng bata, doon tinitimpla, hindi na ho. Tinuturuan ko sila na magkusa silang uminom para makita ho natin yung lakas ng mga biik. Kung mahina, wala tayong magagawa dyan. Ayan, yan yung ginagawa natin. Pinapainom ho natin yan. So, ayan po. Yan din po dapat yung ginagawa nyo, ano po? Para ma-survive ng ating biik yung kanilang buhay. So, ang lahi po pala nito ng ating inahin is F2. Yung semen na ginamit natin dyan is Duroc Pietrain. Galing pong Creekview. O, makikita nyo, nangihina yung isa. Dalawa ho yan. Dalawang nangihina dyan.
Ayan yung isa, oh. Oh, lumalabas na yung mga buto. Ayan. Pinapainom ho natin sila para mas lumakas pa. <clears throat> So ito, gagawin natin tong fattening sa mga darating na buwan. Sila yung isasalang ko ngayon kasi meron ho tayong fattening ngayon na 28. Magdi-dispose tayo ng January, February first week. Tapos March naman yung sunod. Ito na yung isasalang natin pangpalit dun sa unang disposal. Bali yung ginagamit ho nating feeds dito is sarili na natin, kasali na yung mga gansa. So ayun po, maraming salamat po.